Sa isang linya, kadalasan nagsisimula ang makulay na buhay ng isang tao. Para sa iba, ito'y namamana nila mula sa kanilang mga kaanak na mahilig din sa larangan ng sining. Pero para sa mangilan-ngilan na individual na nais bahidan ng kulay ang kanilang buhay, may patutunguhan ba ang isang hilig para mabigyang sigla ang maputlang tinta ng kanilang buhay?
Ako si Rodolfo Lavalle. Nakatira sa Luna Street, Barangay 40. Edad ko na ngayon, 76 na. Tatlong beses ako nag-asawa eh. Ito pang panganay ko sa lalaki. Ngayon, namatay rin niya, hindi nagloko matanda na. Edad ko 20, sa 40. Nakaanak kami dalawa, namatay yun. Kaedad ako ng 17 years, tapos ako ng Maynila. Ang trabaho ko ng una, first girl din ako ng Fine Art kay Iloilo. Marunong nagtay muna ako sa mga kaibigan ko marunong din. Natagal ako doon hanggang sa nasa ako. Napunta ko Maynila, dahil ako ng kakayahan ko. Gumawa ako mga signage nito, mga kartorama. Ang hanap buhay ko, ibinigay ko sa aking anak. Ang trabaho ko ngayon, gapintura, pero hindi ko na makayanan. Mag-iba ako ng business. Ay, alam mo ngayon, hindi katulad dati kinikita ko. At saka ngayon mataas ang bilihin. Medyo para sa negosyo namin, okay lang. Awa ng Diyos kahit papaano. Kagaling-galing ko lang sa sakit. Ngayon, nakalakad ako, sa awa ng Diyos, nakalakad ako. Dito na, tataga ako ng alphabeting. Di nga, may wala na, wala na. Yun na lang. Ngayon, may pagawa sa amin, iyon lang yung kuha namin. Yun ang hanap buhay namin.
Ngayon, humihina na kita namin dahil sa pamahalaan. Hanggang ngayon, tumataas, tumataas ang bilihin. Wala, no choice. Kung anong binigay ng Diyos sa atin, iyon na lang. Iyon na. Hanggang ngayon.
Ayan tay, dahil may niregalo po kayo sa amin sa 1365 Cares, may regalo din po kami para sa inyong dalawa ni Kuya. Okay? Okay lang po.
Maraming salamat.
<laughs> Ayan po, ito po ang ating, ayan, munting grocery lang po natin, tay.
Maraming salamat. Maraming. Sige. Salamat. Salamat na.
Ayan, maagang ano na po namin yan, maagang pamasko na namin <laughs> para sa inyo.
Maraming salamat.
Ayan, dahil sobrang memorable ng ano natin, ng episode natin na kasama ka, Tatay Rodolfo. Tapos syempre, hindi rin dyan nagtatapos yung konting regalo namin. Meron din po kaming, ayan, para hindi na po kayo bumili ng mga supplies nyo, Tay, Kuya. Ito po, medyo mabigat po. Ayan, mga pintura. Tapos may konting paintbrush po dyan na sana po magamit nyo.
Hindi, okay lang.
Ayan. Ayun po, Tay. Baka may gusto po kayong sabihin para sa 1365 Cares.
Maraming salamat sa inyong lahat sa pagtagilid sa amin, pamasko niyo sa amin, eh marami pong pag-interview niyo sa amin para makilala kami ng lubusan. Maraming salamat sa inyo at kabay ko meron kita.
Tapos, hindi rin po dyan nagtatapos <laughs> dahil may isa pa po, last. <laughs> Last na tulong galing sa amin. Ito. Dahil nagme-maintenance ka na, Tay.
Kaiwan.
Nagme-maintenance ka na, may konting tulong kami na gamot para sa inyo, ha?
Anong gamot?
Ayan po. Good for 3 months na to.
Anong pangalan ng gamot?
Yung reseta nyo po. Oh, ganon.
Piano.
Ayun. Ito po, Tay. Pahawak na lang po muna. Tapos, meron din po tayong first aid kit. Tsaka hygiene kit. First aid po natin, kunyari nagkasugat o kung ano-ano. Ito po yung pwede natin gamitin. Ayan po, Tay. Galing po sa 1365 Cares. Sana po magamit nyo ng ayan.
Maraming salamat.
Ang buhay ay nagsisimula na parang isang tuldok na magiging samot-saring linya at kalaunan ay magiging isang guhit na maaari mong lagyan ng kung anumang gusto mong kulay. Maraming gumugusto na makiukit, makikulay, at makisulat sa buhay ng bawat isa. Pero maging aral sana natin ang mga sinabi't pinagdaanan ni Tatay Rodolfo na ang buhay man ay parang isang blankong canvas na bukas sa anumang linya at kulay. Nasa sayo pa din kung anong hugis ng linya at kung anong tono ng kulay ang iyong iuukit. Ikaw ang pintor, tagasulat, at mangguguhit ng iyong sariling buhay.